Panibagong vlog na naman ulit tayo. Maggawa na pala sila ng istantee ngayong araw dahil wala namang ibang gagawin at mag-finishing na lang doon sa labas. O diba? Ang ganda ng ating istantee ngayon. Nagpagawa na lang talaga ako ng bago.
Ay, pordago! Huy!
Ay pero bago yun, dito muna tayo sa ating video. Kaninang umaga nga pala, ayan, at nag-almusal na nga kami dahil katatapos lang ni Papa Odon dyan magluto. At tinatamad talaga akong magluto ngayon. Kaya ayan, bumili ako tayo ng sliced bread kahapon. At ayan, si Papa Odon nag, ano na nga siya dyan, palaman na ba. Tapos ayan, nagkape-kape na rin kami dito. Tapos si Alter, kahit papasok yan siya sa school, nagtinimplan ko na siya ng milk at pinapalamig na namin para inumin niya yan mamaya. Ay putag ko! Uy! Kwento ko lang sa inyo guys to, hindi talaga ako nakapag-edit-edit kahapon dahil nga ay maingay. Opo, oo, dahil nga naghihiwa-hiwa sila ng pang ano yun, pang istante. Ay napakaingay kaya hindi talaga ako nakapag-edit kahapon. Ay pordago! Uy! So ayan, balik na tayo dito sa aking video. Ayan, habang kami nagkakape ni Jowa-Jowa dyan, ay syempre nagmamarites-marites din. Balitaw guys, no, nag-uusap kami niyan at nag-ano kami niyan, nagpaplano ba kung ano gagawin sunod ng mga panday dahil nga malapit-lapit na talaga matapos yung ating tindahan at wala na kaming budget. Ay pordago! At baka makalbo yung ating tindahan kung hindi tayo magpapa-end ng kontrata ng ating bagong tindahan. Ay pordago, makalbo talaga yung ating tindahan nito. Kaya no budget na ang inyong tindera. O diba? Magpapagawa na lang tayo ng bagong istantee ngayon para yun na lang yung gagawin nila ngayong week na lang, no? Dahil hindi pa dumadating yung ating ano, yung ating pera. Pera na naman na inutang. Ay pordago na talaga to. Puno-punong utang na ako nga para matapos lang ato ang tindahan, no? Charot. Totoo po yung narinig nyo. Ang lahat ng pinagawa namin dito mag-asawa ay puro lang po inutang. Haha, nga nga talaga kami nito.
Ay pordago na talaga. Basta inutang, marunong magbayad. Charot.
Okay lang yan, inutang. Pero ang importante, marunong tayo nagbayad, no? Mayroong taong nagtitiwala sa atin. Kaya wag natin yung, ano, wag natin yung, yung sirain ba yung tiwala nila sa atin dahil nagpapautang sila.
Yung
Tama yung ating pagbayad. At good payer naman daw ako. Charot. Kaya pag nagkaroon tayo ng pera, pa-release at paggawa natin yung ating bahay. Saan pa mapunta yung pera? Pag shopping-shopping, bili kung ano-ano.
bili
Mabuti na yan ipagawa na lang sa ating tindahan kahit inutang nakikita naman. O, di ba? So, punta na nga tayo dito sa ating, ano, sa ating video. So, ayan, kinagabihan. Pagkatapos namin maningil ni Papa Odon. Oh, ni Papa Odon, di pala kasama si Papa Odon, si Alter lang pala. <laughs> Tapos ayan, si Papa Udon pala, tinulungan akong magpintura at bumili kami bago kaming dumaan kami doon sa palengke, no? Bumili kami ng pintura dahil hindi niya duty ngayon. Ayan, meron kaming bagong tagaluto. Thank you Lord, binigyan niyo kami ng bagong tagaluto at mabait. O diba? Pinapanalangin ko talaga yan kay Lord na sana is bigyan kami ng tagaluto na mabait at hindi magalaw o magalaw. Hindi ba maano ba? Hindi ba masakit sa ulo ba na tagaluto ba na papagkatiwalaan mo dito sa ating bahay, sa ating tindahan, sa ating negosyo, lahat-lahat na yon. So, ayan, kaming dalawa ni Papa Udo nagtulungan na kaming magpintura dito sa ating bagong istantee. Ang ganda niya tingnan guys, napakaliwanag dahil nga puti yung napili ko. Yung aesthetic, charot. Loka-loka talaga to si Inday Bobby ngayon mag voice over guys, no? Naka-charge talaga to, char. <laughs> Hindi, bagong gising lang talaga ako ngayon guys. Ngayon na ako nag voice over, no, dahil nga mamaya ay meron na namang nagagawa doon sa ating tindahan, tas magbabarina, ang ingay-ingay. O diba? Ngayon ng umaga ay mag-ano tayo ay mag voice over at mag-upload na tayo ay kay kahapon wala tayong upload. Ah, di ba wala akong hawak-hawak na cellphone, video-video lang pag may time. Yung inyong tindera ay napaka-busy. Ang sakit ka kaya, ang sakit kaya sa baywang guys, no? Pati sa katawan, yung maghapon kang naka, nagtitinda, nakatayo doon sa tindahan at nag ano, gusto kong maglinis, hindi ako makapaglinis dahil maya-maya ay madumi. Gusto ko na talagang matapos at makalipat dito sa ating bagong tindahan, kaya kami, nagsarili na talaga kami mag-asawa magpintura, no? Ala, kayang-kaya naman namin magpintura, bakit kailangan pang mag-ano, bakit kailangan pa tayong mag, magsuhol-suhol ba? Kaya kami ay nagpintura na din talaga para pagka umaga ay wala na. Hindi na magtatrabaho yung ating mga trabahante. Magpipinishing na lang yan sila at gagawa doon sa baba. Dahil marami pang gagawin doon sa baba at magpo-flooring pa nga dito sa may harap ng ating tindahan is dahil nga ay napaka lalim ng lupa at ipapantay nga dyan dahil yung bibili ay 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 yun, ipapakita ko na lang yun sa inyo mamaya, no, dahil nga is napakalalim nga ng may bumili dito sa atin tapos medyo nasa likod pa naman ito dito. Kaya ayun, yun doon muna sila sa labas magtatrabaho mamaya, no, pag magpasok na sila dito sa ano sa atin dito sa bahay, charot. <laughs> Halatang halata talaga na umaga ngayon dahil maraming mga nagtugtugaok ng mga manok at yung ating kapitbahay nagpopokpok. Kaya ayan, naririnig nyo talaga yan dahil wala no, sira yung aking microphone na hindi pwede marinig sa labas, no. Kaya ayan, nagmano-mano na naman ulit tayong mag-voice voice over talaga. O so ayan na yung ating mga ano, first coating pa lang yan guys, no. Bukas na natin dodoblihin dahil nga napapagod na kami ni Papa Udon at late na talaga kami natapos dyan magpintura. Ayan, at si Papa Udon na nga lang yung nagpintura sa kisame. Ayan, bukas na lang ng umaga ulit tayong magpintura-pintura dahil nga eh ako ang nasa, napakasakit ng ano ko, ng puson ko, tiyan ko, or ewan ko, baka reglahin, reglahin na tayo nito, no? Kasi na. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Mamaya naman uli. Thank you for watching ating video. Salamat! Bye!